Maayong adlaw kanyang tanan ngayong araw na to. Sobrang napaka-blessed at napaka-inspirational na. Hay! Ang ingay ng mga iro! Ang blessed ng araw na to at napaka-inspirational ng araw na to kasi I'm very inspired by doing things na talagang nakakatulong sa iba. So, ngayong araw na to, pinag-usapan namin habang nagdi-discuss kami ni Gimo, nandun kami sa may basurahan, kinakaykay namin kasi sisindihan namin yung mga damo na pinagbubunot dati, tapos ganyan-ganyan. Ang dami nang pinag-usapan, tapos napunta kami dun sa bahay nila. Napupunta kami sa bahay nila at sabi ko sa kanya, i-convince natin yung parents mo na wag na magtrabaho doon sa lupa na hindi sa kanila kasi ang inaasahan lang naman nila is magtanim na magtanim, tapos kung magkano yung aanihin, 50-50 sila doon sa may-ari ng lupa. Tapos ngayon, i-relocate na sila kasi bibilhin na yung lupa na pinagtitirahan nila. So ngayon, kaya hindi namin ma-renovate yung bahay nila na kubo kasi pag nirenovate namin yun, baka gumastos lang din. Tapos anytime pwede silang paalisin kasi mabenta na yung lupa o bibilhin na yung lupa. So kailangan lilipat na rin sila. So sayang din yung pera. Sabi ko sa kanila, may bahay naman silang tunay na bahay tapos may lupa na rin. Nandun yung bahay nila. Pero walang nakatira tapos medyo sira na. Sabi ko, puntahan natin ngayon doon yung bahay nila tapos ayusin natin. Tapos ang sagot niya, mahal daw magpaayos. Sabi ko, huwag kang mag-alala kasi hindi lang naman ako ang gagastos kasi there's a lot of people na followers na keep on messaging me na kailan mo papagawa yung bahay ni Gimo kasi magbibigay kami. So I'm confident na pag ginawa ko, inumpisahan ko, kailangan ko lang talaga umpisahan para may magbigay kasi there's a lot of good Samaritan talaga na kailangan tumulong. So thank you so much sa lahat ng mga nag-message sa akin na to extend their help para sa pamilya ni Gimo. So ngayon, sabi niya, sige, sabi ko, ipaayos natin yung bahay mo tapos doon na sila tumira. Tapos, since wala man silang income, sabi ko, papuntahin na lang natin yung mama mo at papa mo dito since masipag naman sila, kaysa magtanim sila na magtanim or magdamo doon sa lupa na hindi sa kanila tapos umaasa lang sila sa mabebentahan ng pinagtatanim nila. Dito na lang sila sa farm kahit Saturday, Sunday. Ipasakay natin sila ng motor, isang sakay lang naman ng motor papunta dito tapos dito lang sila, magdamo sila kahit ano, Saturday, Sunday, 500 per day. Tapos so dalawa sila, so tagwa 1,000 sila per day ay per sa 2 days. So 1,000 per day, 500, 500. So meron silang 2,000 weekly. Habang meron tayong income, dito na lang muna sila tapos uwi lang din sila, free food pa. Tapos uwi din sila pagka tapos sila magdamo ng Sunday, tapos weekdays kahit doon na sila sa bahay, tapos bilhan natin sila ng TV, ng radyo, tapos pakabitan natin yung kuryente, yung ano nila, yung bahay nila. So ayun, kailangan lang natin na maumpisahan lang talaga yung paggawa ng bahay. So yun ang gagawin namin. So ngayon naglilinis kami tapos para matapos tong tag nito, yung nililinisan namin, ay pagkatapos nitong nilinisan namin, yun, nabulol-bulol na ako. Ang dami ko kasing iniisip. Pag natapos ng nilinisan namin, pupunta kami doon sa kanila, pero magpapahinga muna kami, di ba? Siyempre. Punta kami doon, tapos tingnan natin yung bahay kasi never pa ako nakapunta sa bahay, pero pinuntahan na nila ni Rhea at sinend din nila yung video.
Maliit lang siya, so kailangan natin tingnan yung design tapos para maka-order na tayo. Pag na-approve ng mama niya at papa niya, ma-approve niya yung plano natin. So doon na sila, ayusin natin yung bahay nila. Tapos pag natapos, saka sila lilipat. Aalis na sila dun sa kubo. Kung hindi man sila aalis, okay lang din at least matapos yung bahay nila. Tapos anytime soon, pag nabili yung lupa at kailangan na nilang lumipat, okay na yung bahay nila. And yun. So thank you so much sa lahat ng mga nagbibigay ng kanilang mga tulong. Maraming maraming salamat guys kasi dahil sa inyo, matutupad natin ang isang pangarap ng isang bata na matulungan kanyang pamilya at yun. So thank you so much guys. So itong bulaklak na to guys ay parang suki na namin siya halos pag nagbebenta sila ng bulaklak, dito talaga dumadaan ni sila. Alam niyo ba yung batang yan guys? Yung ate niya, nakita ko doon sa bahay nila ni Gimo. Tapos, taga dyan lang yan sa unahan sa amin. Tapos, sabi ko sa kanila, Gimo, tanungin mo nga, feeling ko yan yung kapatid ng asawa ng ate mo. Tapos tinanong niya, kilala mo ba si Jessa Antipunan? Sabi niya, ate ko. O di ba sabi ko, kasi yung ate niya nagbebenta rin ng bulaklak dati. Ang bahay nila is nasa unahan lang sa amin sa may San Isidro. Ang napangasawa ng kuya niya ay taga doon din, tapos nagbebenta ng bulaklak. Tapos it happens na nakita namin doon sa bahay nila nung pumunta kami, andun yung babae. Sabi ko, baka kapatid niya to. <laughs> So yun, nag-meet sila. Moving on, ito na po si Ansing para sa nakikita niyo po. Si Ansing po ay lagi na po dito at siya naman ay nag-aasikaso dito sa ating garden. Sila po ni Rhea ang naglagay talaga niya mga yero na excess niyan sa may kubo. So ngayon, may mga natanim na po dyan ng mga seedlings at yung iba tumubo na po yung mga pecha, yung mga sili, yung mga pipino, yung mga sitaw, inayos lang ni Jefford. So dyan talaga. Tapos inaasar ko nga siya kasi ibebenta doon niya yung water dispenser niya sa akin. Sabi ko, sige, kasi sabi ko sa kanya, wala ka talaga sahod sa akin kasi hindi ka na pumupunta dito, halos madalang na lang. Tapos yung pagpupunta mo naman kay Chuchay, ako na bahala kay Chuchay, tsaka hindi ka na masyadong hands-on sa kanya kasi nandun ka lagi sa apartment. So sabi niya, ibenta ko na lang yung water dispenser ko sa'yo. At hindi naman niya ginagamit. So dagdag lang din sa kuryente na bills sa kanila. So ayan, Ansing is back here. Daghang kay salamat Ansing sa pag-asikaso at ating halaman. At siya rin ang nagpapakain kay Chuchay. Nanghingi na ka na ng GCash kagabi. So quits na tayo. <laughs> So nanghingi siya ng GCash guys. Sabi ko sa para saan yan? Ganyan ganyan. So mayroon na siyang ano, ganito. Magpapaload daw siya para pag nag-live live siya pag pumunta sa kanila. So ayun lang, ganun lang naman kami dito guys. Tulong-tulong na kami guys. But kagaya ng sinabi ko guys, after nito guys, pupunta kami sa bahay nila ni Gimo. At ngayong araw lang talaga nakapagpahinga siya ng bonggang-bongga kasi kagabi nag-acquaintance sila. So nung isang araw, galing kami ng CDO para mag-asikaso ng kanyang mga BIR. Tas kahapon tanghali, nag-asikaso ng kanyang BDO. Tas kagabi, nag-acquaintance sila. So today is Saturday. So pahinga, wala silang pasok. So pupunta kami doon, papasyal kami sa kanila. And siguro naman may mga bigas pa sila sa kanila kasi kakahatid lang namin ng bigas ng isang araw, anong last week. It's Saturday ni siguro kami nung pumunta doon or Sunday. So ayan naman si Uyong ay dito naman siya naatasan para magtupi ng mga damit. Siya naman ang masipag sa mga damit naman. At after that si Jefford naman ay nandun naman nagdadamo after niyang magtay ng mga sitaw sa garden. Siya naman ay naglilinis dito sa bandang hardin naman or sa Farm naman. Siya naman ang nag-aayos ng mga bulaklak dyan na pinananim namin. Tinanggalan niya ng mga damo kasi hindi nakaaya-aya yung mga damo para mas ma-emphasize yung mani-mani dyan na very beautiful talaga yung mani-mani kasi namumulaklak siya ng yellow, very green yung dahon niya. So, ang sarap lang sa mata na meron tayong mga green scenery here. Ah, thank you so much. At meron tayong pamilya dyan, ang Tancred's siblings. Kagabi po po yun sila. Naalala niyo po yung babae na si Shahara at syempre yung kambal niyang kapatid na si Mateo Jr. at si Sofia. So, thank you so much for watching, guys. Maraming maraming salamat kasi dahil sa inyo, kayo yung dahilan kung bakit patuloy tayo nagkakaroon ng income at syempre yung income naman natin ay hindi naman natin sinusolo lang kasi ayoko naman na I'm very thankful sa taas na binibigyan ako ng blessing tapos ako lang yung masaya, ako lang yung nakikinabang sa mga blessings na natatanggap ko at yung blessings na yun ay hindi rin galing sa akin kundi galing din yun sa help ninyo na sinishare nyo yung mga videos ko at pinapanood ninyo. So kagaya niyan, itong mga batang ito ay si Lingling nagtatrabaho din dito.
Puso ng saging.
So panggastos sa pamilya niya or sa magulang niya or sa sarili niya, meron din siya kasi dito siya nagtatrabaho. Tapos pag meron akong ipapagawa, tatawagin din niya yung mga barkada niya, kagaya niyan mga nakikita niyo ngayon. So sila-sila lang din ang nagtatrabaho dyan. Tapos yun, sinasahuran ko sila. Pag maipagawa ko, like nasira yung ganito, kailangan kong magpaayos ng mga kural sa gulayan or yung mga manok, papahuli ko, or may mga damo-damo sila yung papaayos. So sila-sila lang din ang nagtutulungan dito para at least kahit papaano may pangbaon sila sa school, yung iba, ganyan. Tapos yung very important talaga is si Amanda na talaga namang alam naman natin talaga na yung sitwasyon niya sa buhay. So, yun. Isa siya sa mga inspirasyon talaga natin kung gaano siya kasipag na kahit ganyan siya ay talagang hindi hadlang kanyang kapansanan para magsipag. So, alam mo niyo yung ganyang itsura niya at ganyang sitwasyon niya, siya ang papakain sa pamilya nila. So, every uwi nila, binibigyan ko talaga, hindi naman halos lagi kada uwi niya, pero binibigyan ko talaga yun siya ng kalahating sakong bigas para may pangkain sa magulang niya. Tapos binibigyan ko rin ng pera. Tapos iba pa rin yung sahod niya. Minsan ikakaltas ko, minsan naman pag malaki sahod ko, hindi ko na ikakaltas yung mga pinamigay ko. So, yun. Tapos sobrang happy niya, sobrang sipag na ngayon kasi nagkaroon na siya ng magandang cellphone. So ito na po yung finished product ng pinagagawa namin kanina. So thank you so much for watching, guys. Kung umabot ka sa video na to, maraming maraming salamat. Salamat sa pakikinig ng aking bunganga na walang kwenta talaga. But I'm hoping na andyan pa rin kayo para manood sa journey na gagawin natin para sa mga tao sa paligid natin. Lalo na kay Gimo ngayon ang project natin yung sa bahay nila. So maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nag-send ng star sa live niya. Thank you so much for extending your help, for sharing your blessing. Maraming maraming salamat and God bless you always. At patuloy lang tayo sa panonood lang ng ating video kasi wala akong ibang hiling kung manood lang kayo ng videos ko, tapusin nyo lang, tapos huwag nyo i-skip yung ads.
Kung gusto nyo pong i-share dahil natuwa kayo, i-share nyo po. Pero ang gusto ko lang po, manood lang po kayo. Kasi yun lang po ang dahilan para magka-income ako and yun din yung dahilan para ma-share ko yung income ko sa ibang tao. So maraming maraming salamat for watching, guys. God bless you always. Bye-bye. At ngayong nandyan ka na. O, di ba? Meron tayong pa-soundtrack effect. <laughs> Welcome to Hinaguan Nature Park. Nasira na pala. Shout out TNT.